Isa na namang tip ang papakita ko sa inyo mga boss at saka mga ma'am. Kung ang electric fan ninyo ay malakas naman ang ikot ng LC niya, pero yung buga ng hangin niya, ramdam nyo mahina, ganito ang gawin nyo. Kailangan lang ninyo ng posporo. Okay? At panoorin nyo, totoo ito, ano? Hindi ito ano, gimmick lang. Ano? Ang gawin natin, ang gawin ninyo ganito. Yan. Painitin natin yung bandang dulo. Yan. Hanggang sa lumambot. Pag mainit na yan, malambot na, i-bend nyo, likuin nyo patalikod. Palikod, huwag sa harap. Yan. Hanggang sa makita nyo na tuwid na siya. Kasi nagbe-bend ito paharap eh. Kaya yung hangin niya, mahina. Ganun din sa kabila. Ang gagawin natin. Yan. Okay. Yan. POSPORO o ano lang kailangan nyo. Lighter. Okay, yan. Bend natin. So, huwag nyo masyadong ilapat kasi nasusunog, ano. Basta ano lang, iangat ninyo yung apoy ng posporo. Para hindi naman masunog, ano. Palalambutin lang kasi natin yan. Yan. Okay, bend natin. So yan, pagka na-bend nyo na yan, sinilip nyo pantay na, okay na yan. So yung lakas niyan, malakas na uli yan. Ramdam niya uli yung hangin niya, parang katulad doon, yung bago. Okay? Subukan nyo yan. Totoo yan, legit to. Ano? POSPORO lang kailangan para mapalakas ulit yung hangin ng electric fan ninyo.